Isipin mo, yung mga mismong pasimuno dyan, yung mismong sila yung nakinabang ng husto. Isipin mo, sila yung pumapalakpak nung sinabihan sila ni Presidente na mahiya kayo. That is a classic and case of mockery and callousness.
Mockery.
Manhid.
Ating mga mamamayan. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino.
Hindi na sila nahiya, hindi man lang sila. Dapat sana tumahimik na lang sila, pero hindi. Pumalakpak sila. Ganun na lang sila kamanhid.
Mahiya naman kayo sa mga kabahayan nating naanod o nalubog sa mga pagbaha. Mahiya naman kayo, lalo sa mga anak natin na magmamana sa mga utang na ginawa ninyo na binulsa nyo lang ang pera. Kitang-kita ko na maraming proyekto para sa flood control ay palpak at gumuho. At yung iba, guni-guni lang.